Yun, sarap.
Kaito pa talaga ako nagngangalas kun papaano ginigibo an masiramon na panira na ini. Haloy na akong interesadong mahiling kung papaano niluluto an pig-oorgulyong kakanon na ini kan Camalig, Albay. Maray na sana ta sa klase kan trabaho ko sa TV broadcast media, natawan akong pagkakataon na masirip nin personal an proseso kan pagluto kan paboritong panira na ini kan mga Bicolano, an pinangat. An pinangat iyo an kakaiba asin espesyal na pagluto nin gulayon kan mga taga Camalig, Albay, gamit an dahon kan apay, natong sa ibang taga Albay, katnga sa Rinconada, CamSur, bunor o hupi samuya sa Catanduanes, laing o gabi sa Tagalog, o taro leaves sa Ingles. Pag yaon ka kaya sa Bicol, maski sain ka man bumirik, basta may tubig o kabasan, nagtatalubo an gulayon na ini. Dagdagan pa kan kadakul na poon kan niyog na iyo an perpektong pangnatok sa gulay na ini. Kaya talagang maski oro-aldaw kang magluto, dai ka mawawaran nin sangkap. Sa tabang kan Department of Tourism Bicol, nabisto ko si Jomar Nocedo, saro sa mga bistado asin subok nang masiram magluto nin pinangat sa Camalig, Albay. Graduado siya sa kolehiyo asin dating may propesyonal na trabaho. Alagad mas pinili niyang ipagpadagos an negosyo kan saiyang mga magurang na inatamanan ninda sa labi 40 taon na. Mabusisi an proseso kan pagluto kan pinangat, poon sa pagkua nin mga sangkap, sagkod sa ini iluto asin ipabakal.
Kumusta man digdi, kuya, ang bentahan kan pinangat? Mabenta man?
May kanya-kanyang sikreto nin pagpasiram nin luto an mga producer kan pinangat sa Camalig. Kaya dai ta na siya hinapot manongod sa mga sikreto niyang sangkap.
Ay, yung sangkap nakahalo na sa gata, tapos ilalagay ko doon sa loob. O, yun. Tapos, ang ano niya, tsaka isa pang technique, hindi po pwede siya na ano, na halimbawa yung niyog, hindi purong magulang na, hindi purong medyo ano pa. Kasi ang tendency noon, mantika.
Amay na pagkaaga kan ako nagbisita, naabotan ko an saiyang mga magurang na nagpapatos na kan pinangat ngani iluto ni Jomar. Kan nakaaging banggi pa subot ninda kinudkod paga an ginatos na mga niyog asin niluto an mga pambangot. Dakul na klase nin pampalasa nin pinangat an niluluto ninda Jomar, arog kan tinapa, karne, o hipon, asin sa kada pagluto, binabanga ninda ini sa maharang asin bako. Pag may dai kontentado sa harang, igwa pa subot sindang mga suki na nagpapagibo nin espesyal na pinangat, mas darakula asin mas matindi an harang.
Niyan is 60 pesos.
60 pesos.
Pasadya yan.
Pasadya. Mas mahal pala yung extra hot.
Pinapatong-patong sana palan an tulo hasta apat na haralapad na dahon kan apay, dangan pinapalamanan kan giniris man na dahon. Pagkatapos, uulaan na nin gata o natok na kumpletos rekados asin bangot. Pagkatapos, pupuruputan ini nin ubod nin dahon nin niyog, dangan ilalaag na sa dakulang kaldero tangani na lutoon. An dakulang kaldero uulaan pa nin tamang sukol kan natok kan niyog asin papakalaga-kagaon. Gamit sa pagluto ni Jomar an mga bagol kan niyog. Dai subot pwede an gas stove dahil apwera sa haloy maluto, mas masiram man giraray suboot an luto sa natural na kalayo.
So, dalawang ganito araw-araw.
Ganon. Ilang piraso yan, sir? Lahat yung sa loob niyan?
70, 70 pa lang yan, mga 73. Kasi minsan 70, 80, 70 to 80 po nilalagay dyan.
Aaboton man nin labi sa sarong oras an pagluto. Bawal buksan an kaldero sagkod na dai nagkakalaga-kaga, tanganing mamantini an init kaini, asin maluto suboot nin maray sa natok an pinangat.
Kasi yung, kumbaga yung topping sa ibabaw, hindi yun naalis na pag nawala ng apoy.
Ah, ganon. So, dapat laging bantay-bantay talaga.
Oo, hanggang sa kumulo siya.
Kumukulo na. Pinapatungan niya. Basta hindi pwedeng buksan yan.
Kailangan talaga siyang makaibabaw.
Pagkatapos kan pagluto, ipapatos na sa foil an mga pinangat dangan ifo-frozen sa refrigerator. Kaipuhan an frozen, lalo na kun Manila, Cebu o iba pang mga hararayong lugar an dadarahan kan produkto.
Ibig sabihin, napupuno to, sir?
Oo.
Alagad su mga muya nin mainit pa, may mga nagpapatalaan naman suboot kay Jomar tanganing kumua nin bagong luto. Gabos na niluluto ninda digdi, mga made to order na, kaya dai na kaipuhan an tindahan tangani na mag-display. Uro-aldaw, ginatos na mga pinangat an niluluto suboot ninda Jomar. Nagkakantidad nin 50 pesos an pabakal ni Jomar kan pinangat, mantang sa iba, labi sa 60 pesos man. Maray na negosyo suboot an pinangat, kaya minamantener maray kan pamilya ni Jomar an kalidad kan namit kan produkto ninda.
Malaki ang kita. Everyday ang luto namin is 150 pieces. O, sa isang buwan, magkano na?
Maski ako nagpurbar man, iba talaga an namit kan saindang produkto.
Matitikman na natin yung kanyang luto. Yung ano to ha, maanghang na klase ng pinangat. Panalo.
Ibang-iba ini duman sa mga nanamitan kong nilutong pinangat sa ibang lugar sa Albay. Kun sa bagay, iba-iba man ang pangnamit kan mga Bicolano. Kaya ngani, dakul kamo nin pagpipilian. Pero kun mas gusto nindo nin mas masiram, yaon digdi sa Camalig ang masiram na pinangat.
Ika, tatao ka magluto nin pinangat? Kun nagkakakan ka kaini, anong flavor an gusto mo? Maharang o bako? An pinangat saro sa orgulyong kakanon kan mga Albayano asin kan mga Bicolnon. Kun dayo ka digdi sa samuya, bako kumpleto an saimong rabas kun dai mo nananamitan an pinangat. Kaya marana sa Camalig, Albay, namitan ta an saindang pinangat. Salamat sa mga nag-antabay. Sa masunod po giraray na istorya ni Rabasero.